Ang pag-ibig ko sa iyo ay choc-nut. Bow. Ang pag-ibig ko sa iyo ay choc-nut. Hindi mamahalin, hindi nakakagulat. Wala itong maipagmamalaking almond nuts, kundi ang ordinaryong sangkap na peanut. Nakapanliliit nga kay Hersheys at Toblerone na maikukumpara sa ibang relasyon. Hindi ito nakabalot sa magandang karton, ngunit tatagal sa mahabang panahon. Ang choc-nut ay payak kung titignan, ngunit sana naman ay huwag husgahan. Halina't atin itong pagsaluhan, bagamat simple ay matamis naman. Ang choc-nut ay dyan lang sa tabi-tabi, nakatambay, nag-aantay ng bibili. Ngunit sa'yo lamang ako ngingiti, ako'y matutunaw sa iyong mga labi. Mapalad pa nga ako kay Mars at M and M dahil ang choc-nut ang iyong pinansin. Masaya ako kahit hindi ako mamahalin dahil may mahal ako sa aking piling. Ang pag-ibig ko sa iyo ay choc-nut, matamis na may halong konting alat. Ngunit hatid nito ay kakaibang sarap. Patuloy ko sa iyo itong ipalalasap. Ang pag-ibig ko sa iyo ay choc-nut. Bow.